So ayun na nga guys, no, for today's video nga, nandito kami guys sa Masbate, no, kung saan ay kukunin nga namin guys yung pinadala na ng UPS, no, galing ibang bansa guys. At syempre kung ano ba yung kukunin natin sa pinadala sa atin sa Air 21, no, kasi galing ibang bansa to guys. At syempre excited na rin kami na makuha yung pinadala ng YouTube, no, yung aming YouTube silver play button to, ano. Ayan, kaya super excited kami guys at pinuntahan nga namin. Ayan, nag-ride kami ni Mrs., no, kasama ko si Mrs. At syempre at talagang excited na kaming dalawa, no, na makita yung silver play button. Ayan, so pupunta kami guys sa Air 21 kasi dito pinadala yung aming silver play button. Ayan, excited. So ayan guys, no, for today's video nga, nandito na kami guys sa Air 21 dahil nga po sa mayroong pinadala na si YouTube sa atin, ano, at kukunin na nga natin guys. So yun nga po, no, samahan nyo kami guys na kunin yung pinadala, no, ni YouTube. Ayan. So maraming maraming salamat ulit, no. Tara guys, samahan nyo kami, no, at puntahan natin kung ano ba yung pinapakuha sa atin ni YouTube. Ayan. Ni-verify ko nga dito sa Air 21 guys at yun nga, no. Samahan nyo ako guys, no, na tawag nito, na tingnan yung pinadala, no, kung ano ba yung pinadala na sa atin, ano, galing pong ibang bansa. So puntahan natin guys, no, samahan nyo ako guys. Papasok na tayo sa loob. So alamin natin guys kung ano ba yung pinadala sa atin, ano. Yan, nasa loob na tayo guys. So ayan, tawang-tawa si Mayora guys na nakahawak na ng silver play button. Tapos siyempre minsan nagtatagal lang kami mga ano baya kay nan, siyempre maano kami sa status, san kuha baya sa camera, nandili nalalayo, dapat tiyaga lang talaga, grabe yung pagal mo.
Kung wala ka man tiyaga sila, di ka
Opo, kaya Busy talaga.
May sweldo mo kamo? May sweldo mo kamo?
Nakasweldo na rin ba?
Ang YouTube, nakasweldo?
Opo. Ay, kasi sa YouTube, kay ano po.
Tama, sir, may ano ko sa imo.
Basi may pa-promote kayo, ma'am. Sir, pwede namong i-promote kay ang
Pag may gawa na ako nag-setting
Opo.
Kuwan. Inang Live Good.
Opo, pwede natin ano, sir. Kay nag-aano man kami, willing man kami ma-promote.
Ay, kasi mo, ano, sir?
Opo, kung may, wala kasi, naubusan kasi akong sticker eh.
Sige, sir, imo kuwan, sir.
This.
Ano po yun, inan sa Facebook? Sa Facebook. Ayan. And then sa YouTube po, gusto niyo ano din sa YouTube, sir?
Hirap. Gusto ko mag-vlogger.
Opo, tiyaga-tiyaga lang talaga. Bisan kami gani kay ano, yan halos mag ano naman.
Ang hirap.
Pero may ang ano gani, ako dili ako nakaka-appreciate sin eh, pero si Mrs. naka-appreciate sin eh, kay dati sinda nag-vlog.
Oo.
Tsaka kaya ako bago lang ang account ko na monetize 3 months. Pinadalhan dayon ako sa nirog sini.
Malisod din na ay.
Ano to sir?
Ano po, bagan plaki, baga siya ano?
Lovely Summer and Times. Jovita Pharma.
Jovita Pharmacy. Ayan sila ma'am.
Dito nakasakara na ang mga botika sa ano.
Ayaw man, di man tanan-tanan.
<laughs> Ayan si sir.
<laughs>
Hello.
Kaway-kaway sir, ayan. Ganoon na rin sa kay ma'am ano, sa mga staff. Ayan po.
Hello.
Jovita Pharma
Jovita.
Congratulations!
Ayan guys, no, nandito nga.
A big congrats to you.
Opo. <laughs> Ayan, kinongrats tayo ni ma'am guys kasi nandito na yung ating ayan.
sa Air 21.
Sa Air 21 guys, no?
To Air 21.
Ayan.
Hello!
Ayan, pwede kami maka-video, no?
I wish na maging sikat din ako na vlogger.
Hello, sir.
<laughs> Turuan mo nga ako kung paano maging vlogger. Nasa ano, hindi, nasa tiyaga, di ba?
Actually, ano ma'am, 3 months pa lang kami na monetize kay YouTube, pero po umabot dayon kami sa ano po,
Paano ba? Umabot tayo kamo sa 2 months nyo lang? Ano mga...
3 months po, umabot na kami ma'am sa 100. Baka pag naka 100K subscriber ka kasi, automatic
Subscribe.
Oo, may iba man na sina.
mapadalhan kasi nila yan.
Paano, ano mga contents nyo?
Puro po kami funny videos, ma'am.
Ah, funny videos na yung ginapang ano, upload.
Opo.
Pero may mga ano man kamo, ina-actual na.
Puro po kami.
Ano na funny videos nyo? Ina-ano lang.
Na ano po, madali kami na monetize sa ano, sa short video.
Ah,
Yung 1 minute lang, yung required na 1 minute lang.
Oo.
napatawa.
Tapos, opo, na madali kami na monetize doon. Mayroon kami mga nagtrending kasi na video doon na umabot na sa mga 16 million, 16 million views.
Talaga?
Everybody. All right. And music. Uh-huh. All right. Mr. Be good. Everybody. Go. Usugay ang pagsagat, madagali pajikat, mga sangalawro, di ko nagkatulado, isanan niya lakari, supudalawanari, iri na kapakito, sa kitano malangon, siya kanuda.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh.
Sekasakit pagday sa kagalawan, wan, marangin pani pagitong siya kanuda.